Hello guys, good evening po. Si Norma's Vlog. Nagbabalik po si Norma's Vlog. Ito po, nagwo-walking-walking muna tayo kasi busog. Ayan. Guys, ayan. Nung bago pa lang kami dito ni Lola, naligaw kami punta roon. Ayan guys. Galing kami doon sa park. Ayan guys. Stop light. Walking muna tayo guys kasi ano, busog lang tayo, kakakain lang. Ayan guys, yung hindi pa nakakapag-subscribe my YouTube channel, Norma's Vlog. Ayan, ganda ng aso. Ayan guys. Mag-walking-walking muna tayo kasi kakakain ko lang guys. Ayan. Nandito na naman po tayo. May may upload sa aking YouTube channel. Ayan guys. Yung hindi pa nakakapag-subscribe na Norma's Vlog. Ayan. Ayan guys. Norma's Vlog. Ayan. Punta muna tayo dito. Pasok tayo sa mall. Sa Festival Walk. Palamig muna tayo guys. Ayan, dito lang ang ano namin. Ayan, yung Kong Hong Kong University yan dyan. Ayan. Ayan doon, papunta doon. Pwede tayo dumaan doon. Ayan guys. Dito kami naglakad. Bago pa lang ako, naglakad kami dyan ni Lola. Papunta ron. Hindi ko pala dyan pwede. Alam, ah, hindi ko pala alam na dyan pala pwede mag shortcut. Diretso pa kami doon. Ay naku, wala akong alam. Ayan guys. Mag-subscribe muna kayo sa aking YouTube channel, Norma's Vlog. Ayan. Ito ang bus stop. Bus station. Sa ilalim ng mall bus station. Andiyan naman ang M T R station din. Ayan guys. Pasok muna tayo sa mall para malamigan tayo guys. Ayan. Nag-walking lang tayo saglit. Ayan. Ano yan? University. Ayan. Akyat muna tayo dito sa mall guys. Para magpalamig. Magpalamig muna tayo. Ayan. Akyat muna tayo. Yan ang mall. Dito. Malaki itong mall ah. Malaki itong mall dito.
Ayan, ayan, malaki yung mga pagkain. May grocery sa ilalim. Ayan. Ayan guys, Norma's Vlog. Huwag niyo pong kalilimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Norma's Vlog. Ayan guys. Ayan ang directory. Ayan, diba? Ayan. Ayan, mataas kasi ito. Hanggang ground floor. Grocery na yan. Ayan. Hanggang doon. Ayan guys, Norma's Vlog. Maraming nag-iikot ngayon kasi ano, oras ng kanilang kainan, dinner. Andun ang food. Food center sa taas. Ayan. Di ba magandang tanawin guys? Andun ang cinema. Yan ang cinema. Andun sa taas naman ang, sa pinakataas ang food center. Ayan guys, ito ang mall. Makikita nyo ito ang mall dito. Ayan, lahat ang ano, branded nandito. Lahat ang brand nandito yan sila. Cellphone, kahit ano. Ayan, malaki kasi itong mall. Ayan guys, thank you very much for watching. Don't forget to touch the bell para ma-notify po kayo sa aking aking YouTube channel, Norma's Vlog. Ayan guys, Norma's Vlog. Huwag kalilimutan, Norma's Vlog guys. Thank you very much and God bless. Ingat po kayo lagi. Bye-bye. God bless.